Hi guys, good morning and welcome to my vlog. Guys, uh, kakatapos ko lang ngayon mag-refill ng mga ano, ng mga alak namin for two days. So ayan, ang dami nating na-refill dito guys. Ayan. Kasi alam nyo na uh, weekend ngayon, which is Saturday, marami yung mga customer natin na nagiinom. <laughs> So ayan, marami tayong alak dyan. Red Horse, Mucho, Pilsen. Yung mga mahihilig naman sa soft drinks, meron tayong mga Kasalo Coke, Sprite, Royal, R C Pepsi. Siyempre, hindi mawawala talaga guys, guys yung ano natin, yung pampalamig. Ayan siya. May yelo tayo dyan, mga frozen product. Ayan, available yan dito sa ano natin. So, inaantay lang natin ngayon yung deliver pa na yelo. So, bibili tayo ng isang sako pang yelo. So, kung mapapansin nyo guys, is pawisan tayo ngayon kasi nag-ayos tayo ng mga bote kasi nga may deliver tayong soft drinks ngayon. So, ipapakita ko sa inyo guys. Ayun siya guys. So, nilabas ko na siya dito sa tindahan. Daming ano yan eh, mga bote ng soft drinks. So ayan lang guys yung ano natin, yung ginagawa ngayon ngayong umaga. So pagkatapos nito guys, papahinga lang ako ng konting oras dahil nga eh, busy tayo dito sa maliit nating kabuhayan. Meron akong binili guys na ano, na uling. So inista ko muna siya dun sa may second floor namin kasi ginawa ko siyang ano eh, para ng bodega yung second floor namin dun. Ano siya eh, magre-repack tayo ngayon guys ng uling. So ipapakita ko sa inyo guys. Pumasok pa talaga ako. <laughs> Pakita ko sa inyo guys para kasi may mga customer ako dito guys ng uling, yung mga mahilig mag-ihaw. Ayan, yung mga nagluluto sa uling. Kaya kahit na marumi yung uling ay nagtitinda pa rin tayo para naman eh dagdag kita. Alam mo na, sa hirap ng buhay ngayon. Ipapakita ko sa inyo guys yung stocks natin dito. Buksan natin yung bintana para maliwanag talaga. Medyo katirikan ng araw ngayon guys, kaya mainit pa na. Pero okay lang din naman kasi sanay tayo sa mainit. <laughs> So ayan po siya guys. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven na sako pa siya guys. Kasi nung nakaraan kasi, uh, nag-repack na po ako nito. Papakita ko sa inyo. So ito guys yung nirepack ko nung nakaraan, no? Isang drum po yan guys. Bali limang sako ito. Ayan. Hindi nagkasya dito. Kaya dito ko na lang din nilagay sa sako. Marami ako guys magpa-deliver kasi ang uling kasi guys is pahirapan kasi siya orderin lalo na kapag maulan. Kunti lang yung nagtitinda ng uling tapos mahal. Ang ginagawa ko kapag ka, tulad ngayon medyo mainit ang panahon, medyo mura siya, bumibili ako ng bultuhan. So binili ko pa ito guys sa Pasig Palengke. So shout out nga pala dun sa nagbenta sa akin at uh, medyo nakakuha ako ng discount. So shout out sa iyo idol. <laughs> So ayun, nagbumili ako ng Ilan ba? Uh, fifteen sakos na uling. Tapos ang ginawa ko guys, nag-book na lang ako ng Lalamove L three para i-deliver dito sa bahay. So nagulat nga yung, yung, <laughs> yung Lalamove kasi <clears throat> sa buong buhay niya ngayon lang daw siya guys nakaga ng uling. <clears throat> So ayun, samahan niya ako ngayon guys kasi uh, itong natitira na to guys, yung nandito sa mga sako ito, is i-repack ko na siya ngayon guys. Uubusin ko na yan para isang ripakan na lang kasi alam mo na, marumi kasi ito sa katawan eh. Pero okay lang din naman eh, sanay tayo sa hirap. So dito ko siya sa labas i-repack mamaya para sariwa yung hangin. Kasi dito kasi sa loob medyo mainit ang temperatura dito kasi kulob. So dito tayo sa labas para maliwalas. So let's go!
A few moments later.
Hey guys, ito na guys, minamadali na natin kasi parang uulan na. So ayun guys, bali ano to guys eh, uh, fifteen sakos na uling. So nag-start ako kanina ng alas dose ng tanghali. So ngayon, is alas otso na ng gabi. May isang sako pa doon pero hindi ko na siya tatapusin kasi ano na eh. Gabi na, baka abutan pa tayo ng ulan guys. <coughs> Pasensya na kayo guys sa itsura ko guys kasi ganito talaga yung lumalaban ng patas. So, ayan. Tapusin ko na muna itong isa. Uh, bukas ulit. Oh, may kulob. <laughs> Abutan. Nandito kasi ako guys sa labas ng ano eh, ng bahay sa second floor. Mukhang madali na rin ako guys kasi baka abutan na rin ako ng ulan.
What? What the fuck?
So tuloy lang tayo sa pangarap guys. Okay lang kahit na marumi yung katawan. Basta lumalaban tayo ng patas. Eh balang araw naman, eh, magbubunga yung paghihirap natin. Hindi man ngayon, may nakatakda pa rin panahon para sa atin guys. So, para na akong kapre, oh. Grabe. Tapos isasako natin to guys. Ayan, oh, dami. Ay, naka one, seven, thirty-eight, thirty-one, thirty-two, thirty-four, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, three, fifty-four, fifty-five, fifty-six. fifty-six piraso lahat guys, yung sa isang sako. Oh, grabe ah. Oh. Tao pa ba to? Ano?
Grabe ah. Tapos isasalansan ko siya guys ng maayos doon sa gilid. Salansan muna natin guys ng maayos para maluwag dito sa munting bodega natin guys. Puro po ito guys, uling guys. Ito pa guys. Yeah. Dami. Kumuha kasi ako nito guys, maramihan talaga kasi pag pa isa-isang sako lang, lugi tayo sa pamasahe. Uh, wala tayong kikitain. So pag marami kasi guys yung binili mo, uh, mababawi mo yung pamasahe, at the same time, malaki yung kikitain mo. Kaya okay lang, kahit marumi naman, marangal na trabaho, okay lang yun, basta wala tayong tinatapakan na tao guys.
Sana all.
So ayan guys, pinagpatong-patong ko na, hindi naman siya madudurog. Kasi ano naman siya eh, uling na kahoy, so matigas yan. Hindi naman siya yung bao na kunting patong mo lang is durog agad. So compare dito sa kahoy, matigas, hindi siya basta-basta madurog guys. So ayan guys, tapos na natin guys si kamada. So baba muna ako guys. At uh, maliligo. Pagkatapos ko maligo kasi may deliver ako ngayong soft drinks. So isasalansan ko muna siya guys doon sa lalagyan namin. So samahan niyo ako ngayon guys sa vlog po natin na to guys. So pasensya na kayo guys kung medyo marumi yung pangangatawan natin kasi ganun talaga kapag lumalaban ka ng patas, okay lang kahit marumi. So guys, yung soft drinks ko.
Ha? Ano?
Nandun, nilagay ko na yung hose doon kasi maghugas na ba?
Diyan ako maliligo sa labas?
Maghugas na kamay! Maghugas na ng kamay bago pumasok ay ano ko. Hindi ko namin maligo ka. Yan na ba?
Yan guys, maligo na muna tayo. Pinagtitingin na ko sa labas. Akala siguro nila guys, kapre.
Doon sa labas ikaw, babe? Ano gagawin mo?
Maliligo na. Ah!
Ano nilagay dyan?
Sino ginagamit yan? So ayun guys, kakatapos lang natin guys mag-repack ng fifteen sakos na uling. Actually may tira pa palang isa kaya fourteen lang pala na-repack natin. Ah, grabe ka. So ayun, kakatapos ko lang guys maligo pero hindi pa tapos yung trabaho natin dahil ipapasok pa natin yung order natin na soft drink. So tara, pasok na natin guys para matapos na yung trabaho. Let's do this! Ay nako! Ah, oh. one point five. Siyempre hindi mawawala yung pagpainit guys. Kaya parang kakaligo ko lang guys, parang papawisan naman ako na ito. Shoutout sa mga customer ko dyan. Uh, available na naman guys yung mga pangangailangan natin sa pang-araw-araw.
Oh my God!
Ta? Ta? Oo daw to. Nabenta niya ako sa kanila.
So ito siya guys, so yung deliver namin kanina. Wala pang madaanan, nakaharang pa. Ayan. Whew. Salamat guys sa panonood. Kita-kits tayo guys sa susunod natin na vlog. Thank you sa mga subscriber at followers ko dyan guys na patuloy na sumusuporta. Ayun, tuloy lang tayo sa pangarap. Alam naman natin na nakakapagod, wala namang trabaho na hindi nakakapagod guys. Ayun, bye!